So mga ka-L R T, andito tayo sa Inarda Village. So, pinasyalan po natin to. Baka kulang na po yung bubong natin, yero. Mabuti naman po at hindi naman po tinangay na malakas na hampas ng hangin dahil sa bagyong Katrin. Tama po. Katrin ba? Ah, Kristine pala. Kristine. So, hindi na na po binaba yung tricycle dito. Kasi napakahirap po ng kalsada dito. Ayun, ahon po yan. Kapag bumaba ka dito, doon na ikot mo sa kabila. Simentado doon. Tapos doon ang labas sa dulo. So, ganun po. So, update po. Ito pa rin po yung mga kabayan dito. Ayan. Pababa po itong style nito eh. So, ayun na po talaga ni Commander, yung halaman. Kami po i-dediretso na sa palengke. Bibili po tayo ng bigas na order sa atin. Hindi po tayo nakapasok sa loob kasi wala yung susi. Hindi natin dala. Nalimutan. Hmm.
Ano ba, parang titira na yan.
Mamadalan talaga. Ba, umuupo. Isa umupo. Ano lang, check natin yung katabi natin. Pero tumatagos pa rin tubig dito eh. Yung katabi natin, check natin. Kay Kuya. Si Kuya na po gumagawa nito. Ano, babasa yung loob nila. Ay, may pusa pala dito. Ayun na. Ano ito? Ay, speaker ba ito? Hmm. Balaki na uwang yan. Papasok talaga yung tubig dyan. Papaya. Tao po, pengi po kami papaya. Papaya.
Oh, thank you for watching mga ka-L R T. Ingat po sa lahat and God bless.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.